Birthday mo?
Hindi. Ano lang, tawag doon, Nay, ano. Pag Sabado Linggo, ganito kami rito. Buti napadaan ka. Buti napadaan ka.
Nalilimutan ko na yung ano mo eh.
Yung?
May kamukha ka, marami ka kasi kamukha.
Eh, alam mo naman, Nay, tayo, artista tayo. Di ba? Alam mo naman, artista tayo.
Kumain ka na na.
Tapos na ako, Nay. Kain ka na. Kain ka na. Ito si nanay, mga idol.
Birthday mo?
Hindi ko birthday, Nay. Nakita ng auntie ko doon. Hinarang ni Auntie Nora.
Doon, ilagay mo doon.
Tapos buti, hindi ko siya pansin kasi kumakain ako eh. Ayun, dinala ni Auntie Nora dito. Bigyan ko si Auntie Nora. Ayan, yung mga ano. Kaya si Auntie Nora nakita niya. Kaya si Auntie Nora nakita niya, tinutulungan ko si nanay.
Lagay na lang yan dyan, yung pinggan.
Tapos na, Nay. Sige, Nay, kain ka. Ito si nanay kasama namin ngayon. Oh.
Diyan mo ilagay na ka, oh.
Kaya pala
Yung,
Ako yung tumutulong sa'yo doon.
Yung pan doon.
Naalala mo na ako.
Yan yung panghugas na doon sa kabila.
Ako yung taga West Play na pumupunta sa iyo doon na tumutulong. Oo. Nanay, tubig mo mamaya ha. Oo. Ayan, kumain ka lang.
Marami ka kasi kamukha mo. Mababait pa.
Ay, syempre naman.
Mabait yung mga kamukha niya.
Iba tayo eh. Artista tayo na eh.
Mabait ka. Kaya hindi mo mamukha.
Wag! Wag muna! Wag muna!
Mababait pa.
Oh, yay. Ako yung pumupunta sa'yo doon na nagbigay ng grocery, pati ano, yung inayos ko yung karton mo.
Hanggang ka na doon.
Naalala mo na?
Tama.
Oh, ako yun, di ba?
Ayun.
Ayun, naalala na ni nanay. Kaya nilalakas ako yung boss ko kasi si nanay kasi medyo mahina na yung pandinig.
Akala ko kamukha mo lang.
Oh, ako yun, ako yun. Ito yung kubo-kubo namin na yun. Ito, pamilya lahat yan, nay. Ay, yung family ko.
Kang.
Saan?
Ito, lahat yan, lahat yan, nay. Pamilya namin lahat yan. Family ko yan.
Wala dito yung kasama mo.
Yung bayaw ko, yung laging kasama ko, umuwi ng probinsya kasi namatay yung kapatid niya. Hindi nga ako nakauwi.
Kaya pala sabi ko,
Babalik na siya bukas, nandito na siya.
isa pa yung sinasabi ko yung nagbigay ng donation sa akin.
Ah.
Kamukha mo. Kaya sabi ko, baka pagkamalian ko lang.
Kumuha ko. Ako yun, Nay. Kain na, kain na muna, kain na muna. Kain na muna, Nay.
Mabait ka na.
Lahat kami.
Daan ka dito.
Lahat kami, Nay, mababait dito.
Pero mo yung kinabit
Uncle ko, ayan, mga uncle ko lahat yan, mababait yan, Nay. Mga ano, talagang nasa dugo na namin, Nay.
Dito ang bahay mo.
Nasa dyan, Doon, Nay, sa kabila pa. Sa ano, pag may okasyon kami, o kaya pag may ng ano, pag dito kami ng Pasko, o kaya ano, pag hindi kami makauwi ng Pasko, kukuhanin kita doon, kukuhanin kita doon, dalhin kita sa bahay, ha?
Pumapasok na sa isip ko.
Kamukha mo yung nagbigay sa akin ng donasyon.
Hindi mo pala alam na ako yon.
<laughs> Ikaw pala yun talaga.
Yo, siyempre.
Akala ko kamukha mo lang.
Ano, marami tayong kamukha na kasi. Kasi artista tayo eh.
Mabait din yan niya.
Ah, dito eh. Si nanay po, mga idol, 83 years old na siya. Di ba 83 ka na, nay, no?
Ha?
83 ka na. Oh, 83 na siya.
Nung Mayo.
Nung May, 83 na siya.
Ay, kami na darating.
Ah, susunod na May, 84. Sige, tignan natin kung anong gagawin natin sa birthday mo. Susunod na birthday mo, 84 ah.
Malungkot na ang kalagayan ko.
Malungkot?
Namatay na yung anak ko, pati asawa.
Oo. Nag-iisa ka na lang sa buhay, di ba, Nay?
Hmm?
Nag-iisa ka na lang sa buhay, no? Nag-iisa ka na lang sa buhay.
Na ano?
Nag-iisa ka na lang, no? Wala ka ng asawa, wala ka ng anak. Oo.
Oo.
Mahina kasi pandinig mo.
Kaya dinadaan ko sa
Tulak. Kalakal na lang, kalakal.
Tatanggalin ko yung upuan para makaano.
Nangangalakal siya para ibenta niya. Tapos may pambili siya ng bigas, asin, ganun. Buti ngayon, nakita siya ni Auntie Nora sa kalsada. Ayun, sabi ni Uncle, papasukin. Pinakain na nga namin. Dagdagan natin, Nay. Yung gulay mo, dagdagan natin. Ito na, yung isda mo, kainin mo.
hindi, mamaya pagkain ko, isa na.
Sige lang. Pagbaunan kita. Pagbaunan kita ng pagkain mo mamaya.
Ito.
Lagyan sa plastic.
Munggos
Pagbaunan kita ulit ng ano, pagbaunan ulit kita ng pagkain mo mamaya.
Kanin.
Oo.
Kanin. May kanin naman dun.
Ilagay natin sa ano. Kanin pa, Nay. Bibigyan kita na.
Ah, hindi na.
Hayaan mo na ito, bibigyan kita ng kanin mamaya pati munggo. Pa-plastic natin yan.
Nagmerinda nga ako doon.
Yung itlog na yung pato siya eh.
Ha?
Yung itlog na. Yung isa.
Asin saka tinapay.
Oo.
Mamaya, sunod-sunod na yan eh. Kaya sabi ko,
Kanina
Hindi kita napupuntahan, Nay.
nasabi ko, parang kamukha ng nagbigay sa akin ng nakakahumpa.
Oo. Nay, hindi kita mapuntahan ngayon kasi kararating lang namin kagabi. Ngayon, dumiretso naman kami rito. At the same time, wala pang tao sa bahay, wala pa yung bayaw ko. Kaya hindi pa kita napupuntahan. Dumiretso. Ano? Mamaya, pagbalot pa kita ng pagkain mo. Ha? Marami yan. Pagbalot kita ng pagkain mo. Oo.
Ko.
Oo. Bibigyan.
Plastic na.
Nay, kumain ka. Ubusin mo na yan. Mamaya, bibigyan kita ng kanin, bibigyan kita ng ulam. Para mamaya may pagkain ka.
Plastic lang na.
Oo.
Balutin na kasi nagmerinda ako eh.
Ah, sige, sige, sige. Dagdagan ko. Dagdagan.
May ahas dyan. Dang, sa kang kunin mo, kang kunin mo. Bilis na.
Dito, kain ka naman ako. Ayun.
Ay, dagdagan ko yung kanin mo na, ay. Dadagdagan ko to. Dagdagan ko.
Tama na na.
Okay. Ito yung pagkain mo na, ah. Kanin.
Halika, dito ka lang.
Kanin. Munggo.
Yun na lang, malinis lang.
At isda. Okay.
Lagay mo sa plastic.
Lalagay ko sa plastic na, ah. Ito pa ang ating.
Tanggalin mo na yan.
Hindi pa mo naiwan.
Upo ka doon, nood ka doon. Bao ka daw? Ay. Ay, tignan mo sugat mo. Ay, ka ha. Ay.
Alay, ay ah, okay. Ayan. Para may ulam ka mamaya, no? Nanay, mga idol, pauwi na daw siya. Oh, take out mo na, ay.
Nauumpog pa ako lagi doon sa ginawa kong.
Ayaw mo na, ita, ano, ta, pag may time tayo, ayusin natin. Ayusin natin. Ako, sige, Nay, ayun po. Ingat ka.
Mag-ingat ka na sa katawan nyo dahil napakabait mo. Sige na. Sige po.
Ay, sige po, nanay.
Pasensya na kayo na ka.
Opo.
Opo.
Ayan, ako si nanay. Alis na. Mangangalakal na naman. Ano natin kalakal ni nanay dito? Ayun. Nakatabi yung kanyang inaayos kong ano. Sige, Nay. Dahan-dahan, dahan-dahan. Dahan-dahan.
Yung ginawa mo doon na.
Oh.
Kahapon.
Oh, puta, iba na naman yung gulong mo.
Na ganyan. Ngayon na nakita nung mama mo nakasakay sa ganyan. Sabi niya, "Nay, kawawa ka naman."
Inayos niya.
<laughs> Ayan, binigyan ako, eh, inayos.
Inayos niya. Lagyan ng screw. Ang bigat kasi.
Oo.
Dito, ano, pag tingnan natin ta. Pag nakabili ako ng gulong, ayusin natin tong ano mo, trolley mo. Pag may gulong na ako nakita, ah, nay ah. Pag may nabili na akong gulong, maghahanap akong gulong.
Mag-iingat ka na sa katawan mo dahil nakawawa ka pag lalo na yayain ka pag inom ng alak.
Oo. Salamat. Salamat, nay. Oo. Salamat, nanay.
Dahil napakabait mo, baka kahit may nakita akong pati ginanyan ng ano, alam mo yung mababait, ginaganon.
Huwag naman. Naku, Lord. Huwag naman. Huwag naman mangyari sa akin, nay. Huwag naman mangyari.
Kawawa mga anak mo pag may nangyari sa'yo.
Oo. Kaya nga eh. Ingat ka na, ah.
Sige na.
Huwag naman mangyari sa akin.
Oh. Okay. Yan po si nanay.
Pasensya na kayo naka.
Oh. Nangalakal si nanay, kita nyo. Ito yung buhay ni nanay mga idol. Oh. So, yan po. Tinutulak niya pa yan. Nangangalakal siya. Yan po yung pinagkakaabala niya araw-araw na makakuha po siya ng mga plastic, bote, kung ano mapupulot sa kalsada. Ibebenta niya po sa junk shop yan. Kung ano po yung kikitain niyan, yan po yung pambili niya ng pagkain araw-araw. Ang si nanay, minsan hindi ko na binibidyoan. Inaabutan din namin, din natin yan. Ayoko na yung kahit papaano kasi baka sabihin nila bawat kibot, bawat abot, bawat bigay ng pagkain, bigay ng bigas, eh baka naman masobrahan tayo, eh, mabash tayo. Kaya minsan, pag may pagkakataon, nakakapag-video tayo. Pag may mga biglaan na nakikita si nanay, naaabutan natin na hindi na tayo nakakapag-video. So, ayun na po si nanay mga idol. Thank you.